Uy, kamusta na kayo? Uy, ano nangyari dito?
Isa kami sa'yo, Marites.
Ganun ba? Bakit ano nangyari sa'yo?
Paano ba naman kasi? Yung pattern sa iba ng isang sabi ng mga hula. A, B, A, B, C, B, A, B. Pero, ba't ganun? Zero?
Huwag ka kasi maniwala sa hula.
Pero sa bagay, yung lola ko kasi no, naniwala din talaga siya sa mga hula. Talaga. Minalas ka lang talaga.
Okay, kaya natin magpahula. Oo.
Oh, grabe. Kayo na lang. Kayo na.
Eh, sige, try natin ah. Wala eh. Tara.
Tara, tara.
Huwag niyo mag-iwan.
Clap your hands to the beat this instant, this instant, this is instant. Clap your hands to the beat this instant, this instant, this is Instant. Clap your hands to the beat this instant.
Nagtungo kami sa Quiapo upang magkaroon ng silip sa isang buhay manghuhula at nagpapahula. Ang hula ay ang pagsasalaysay, paglalahad, pagpapatalastas at pag-aakma ng kalagayan, katayuan, resulta, wakas o kaya posisyon ng mga bagay-bagay at mga kaganapan sa pagsapit ng hinaharap o kinabukasan. Ito ang mga pagsasaad ng mga maaaring maganap sa sapit o darating. Ang Quiapo ay bantog dahil sa simbahan nito. Maraming deboto ang dumadagsa dito araw-araw bilang parte ng kanilang panata. At sa paligid ay makita mo ang buhay na pakikipagkalakalan ng mga Pilipino.
Ayun, nandito po kami ngayon sa Plaza Miranda, dito sa tapat ng Quiapo Church. Nandito kami para mag-interview ng mga manghuhula na batay sa kanilang mga experience, tatanungin namin sila kung paano nangyayari yung panghuhula, kung gaano ba katagal na sila nanghuhula, kung marami pa ba sa panahon ngayon na naniniwala sa hula.
At hindi kami nabigo dahil ang hinahanap namin ay laganap dito, ang mga manghuhula. Sinubukan ng aming kasama na si Aja ang magpahula. At nakilala namin si Madam Margie. Inilatag na niya ang kanyang mga baraha. Pinapili si Aja at ilang beses pa muling naglatag at nagbalasa ng baraha. Binigyang pakahulugan din niya ang bawat guhit sa palad ng aming kasama at binigyan siya ng payo. Pagkatapos ng panghuhula ay nagkaroon kami ng pagkakataong kapanayamin si Madam Margie.
Gaano katagal na po kayo nanghuhula? Paano po kayo naging manghuhula? Gaano katagal? Na ito pinahula po kayo. Ah, sa kabila. Then, may lumapit po sa inyo. Paano po niyo na, basta sino po nagpaupo sa inyo dito? Sino po Siya?
Nanay ko lang. Pero kasi ayaw niya.
Manghuhula din po yung nanay niyo. Parang nasa dugo niyo po, nasa lahi niyo po talaga yung manghuhula. Mga ilang ang nagpapahula po sa inyo sa isang araw? Hindi po kayo manghuhula ngayon. Maniniwala po ba kayo sa hula or horoscope?
Hindi ko alam sa para sarili ko na lang.
Nasabi niya na ang panghuhula na ang kanyang buhay at pinagkakakitaan.
Mababa man daw ang kita niya sa isang araw, sapat na raw ang mabigyang linaw ang isipan ng kanyang mga customer.
Ang tao, lagi siyang merong kalayaan, piliin kung ano yung desisyon na gagawin niya sa kanyang buhay. Hindi ang buhay natin hindi nakasalalay kung ano yung sinasabi ng horoscope. Desisyon natin yon kung gusto natin maging masaya, gagawin natin masaya yung buhay natin.
Humingi rin kami ng opinyon mula sa ibang tao tungkol sa hula.
Tama yung mga sinabi niya nung nagpahula ako.
Ba, hindi naman nalilipa. Ano eh, hula-hula lang naman nila yan eh. Kaaralan lang naman nila yan. Araw-araw kasi hawak nila yung baraha.
Sa amin ng maniwala sa mga hula. Yun eh, bagay na ng relihiyon namin eh. Hindi na pwedeng maniwala sa mga ganyan. Mga paniwala yung mga hinaharap na mangyayari. Hindi pwede sa amin yun.
Kung meron man tayong dapat paniwalaan, siguro yung dapat paniwalaan lang natin yung pagmamahal ng Diyos sa atin na everyday hindi niya tayo pinababayaan. At ang kinabukasan natin ay nasa kanyang kamay. Which means everything will be alright.
Nagtanong din kami kung naniniwala sila sa horoscope.
Horoscope? Ano ba basis natin? Formal? Formal na paniniwala. Kasi ako, ang paniniwala ko sa horoscope is for fun lang, no? So, hindi ako nagbe-base sa kanya sa mga ginagawa ko araw-araw. So, siguro guide ko lang siya pero actually hindi totally ako naniniwala.
Medyo kasi pumapattern siya dun sa isang subject na astronomy.
Nagbabasa rin ako ng mga horoscope pero hindi rin ako naniniwala, natutuwa lang.
Kasi nagbabasa talaga ng dyaryo. So minsan binabasa ko siya, pero yun nga, parang Oo, for entertainment purposes na lang.
Sa entertainment na lang.
Minsan, katuwaan na lang namin pinag-uusapan yon. So, about yung naniniwala ka kung ano yung sinasabi ng horoscope mo, basically hindi talaga. Kasi ikaw talaga yung gagawa ng buhay mo everyday, hindi yung horoscope.
Mula sa aming mga na-interview, 12.5% lamang ang naniniwala sa hula at 87.5% ang hindi. Sa horoscope naman, 22.5% ang naniniwala, 67.5% ang hindi, at ang natitirang 10% ay hindi mawari.
Yung paniniwala sa hula is is a violation of God's commandments, particularly the second commandment. Okay? Kasi inilalagay mo yung kapalaran mo sa Sa kung anong sinasabi ng baraha, di ba? When in fact, ang kapalaran natin, ang buhay natin, ang nagbigay niyan ang Diyos. At ang Diyos pa rin ang bahala sa iyo. Binigyan ka ng buhay, bahala siya para alagaan ka. Okay? Pero of course, always in cooperation with your own personal freedom. Ikaw pa rin yung gagawa nun. So, palagay ko, hindi siya tama kung ilalagay mo talaga yung kapalaran mo sa kung ano sinasabi lamang ng baraha. Ang buhay natin is napakamahalaga sa Diyos na nasa kanyang kamay. Ano lang, kailangan ka lang manampalataya na ang lahat ay nasa kanyang kamay.
Clap your hands to the beat this instant.
Ang experience ko nun, isa siyang parang discovery na talagang wala namang masama sa panghuhula, pero hindi natin kailangan paniniwalaan talaga.
Clap your hands to the beat this instant. This instant. This is instant. Clap your hands to the beat this instant. This instant. This is instant. Clap your hands to the beat this instant.
Para sa akin, mahirap paniwalaan ang horoscope kasi based lang siya sa alignment ng sun, moon, tsaka stars. Tsaka hindi pa siya scientifically proven. Tapos kaya dapat hindi tayo dapat maniwala ng sobra sa horoscope kasi para sa akin, pseudo-scientific ang horoscope.
Clap your hands to the beat this instant. This instant. This is instant. Clap your hands to the beat this instant. This
Alam niyo ba sa experience namin, nung pumunta kami sa Quiapo, marami kami nakita ng mga manghuhula. Pero doon sa ginagawa nila na nagbabasa sila ng baraha, nagbabasa sila ng mga guhit sa palad, naisip ko na totoo ba talaga yung mga sinasabi ng baraha sa kanila? At meron kaming na-interview nga na isang babae na hindi siya naniniwala kasi sinasabi niya na baka dahil yung mga sinasabi nila kasi sanay lang sila, araw-araw na nilang hawak yung baraha, araw-araw na nilang ginagawa yun. Tapos, yung bang napapag-aralan nila, yung ba talaga yung tumutugma sa buhay ng tao? Naisip ko baka tama yung ali na yon. Baka hindi nga totoo yon, napapag-aralan lang at hindi sa lahat ng panahon tumutugma yon. Naisip ko yung hula, bagay lang siya na pwede maging gabay, pero wag natin gawing bagay na susundin natin panghabang buhay kasi baka hindi tayo umunlad dahil doon sa mga hula na yun.
Clap your hands to the beat this instant. This instant. This is instant. Clap your hands to the beat this instant. This
Napag-alaman namin na dapat pala hindi tayo naniniwala sa mga hula. Dahil unang-una, merong Diyos na sa Kanya nakasalalay ang lahat. At sa pananampalataya natin, dapat ibuhos ang ating panahon. Ikalawa, di naman dito napatunayan ng siyensya, kaya dapat walang basis para maging totoo. Merong mga minsan na nagiging totoo dahil ano lang yun, consequence. Pangatlo, tayo naman ang gumagawa ng ating mga desisyon sa buhay. Kaya tayo rin ang gumagawa ng mga achievements or mga nais gawin sa buhay. Kaya di tayo dapat di tayo maniwala sa hula.
Clap your hands to the beat this instant, this instant, this is instant. Clap your hands to
Sa makatuwid, ang hula kasi parte na yan ng kultura natin mga Pilipino. Kumbaga, mahirap na yan alisin kasi dati pa lang, madami na tayong mga Pilipino naniniwala sa hula. Nasa sayo na kung ipagpapatuloy mo yung paniniwala sa hula or hindi. Kung maniniwala ka sa hula, siguro maaari ka maniwala pero hindi sa paraan na yung buong buhay mo ibabase mo na lang palagi sa hula kasi hindi naman lahat ng hula tumatama, di ba? Siguro, mas mabuti kung maniniwala ka as parang guide mo na lang, ganun. Tapos kung hindi ka naman maniniwala, siguro kailangan na lang natin din irespeto yung paniniwala ng mga naniniwala sa hula kasi siguro yun yung paraan nila para makakuha sila ng pag-asa sa buhay kung paano sila mamumuhay ng ayos dito. Tapos, siguro, kung pansin nyo, yung sa mga naniniwala sa hula, merong ilan na siguro kaya tayo mga Pilipino hindi rin masyado umuunlad kasi puro hula na lang, hula na lang, horoscope. Eh, ano nga ba magagawa nun? Kunwari nga, maniniwala sila doon, pero wala silang ginagawa sa buhay nila. Siguro, dapat talaga gawin natin para sa buhay natin na magsikap tayo, gawin natin kung ano yung alam natin, hindi yung puro magbabase tayo ng buhay natin sa hula or sa horoscope kasi wala naman talaga yung magagawa sa buhay natin. Ang kailangan natin gawin, magtiwala tayo sa sarili natin, magkaroon tayo ng goal sa buhay na kailangan natin makamit. At ayun, siguro, magiging maganda yung buhay natin, makakamit natin yung mga gusto natin makamit.